NBA umamin na sa maling tawag ng referee sa naging laban ng Lakers at Wolves at Maxi Kleber pipilitin na maglalaro na sa Game 5. Pero bago yan, kinumpirma na nga ng NBA na dinaya ang Los Angeles Lakers sa Game 4 laban sa Minnesota Timberwolves kahapon. Matatandaan, sa final 35 seconds ng laro, lamang ng isa ang Minnesota. Habang tinatawid ni Luka Doncic ang bola sa half-court, nadulas ito at bumagsak sa sahig pero walang foul na itinawag sa play na iyon. Ngayon, sa kanilang opisyal na post-game analysis report, inamin ng NBA na dapat ay natawagan ng foul si Jaden McDaniels. Ayon sa kanila, pinatid ni McDaniels si Luka dahilan para ito ay matumba. Kung natawagan sana ito, magkakaroon si Luka ng chance sa free throw line dahil nasa bonus situation ang Lakers noon. Posibleng mabago ang kinalabasan ng laro kung na-convert niya ang free throws. Ayon sa ilang NBA analysts, isang malaking kapalpakan sa officiating ang nangyari, lalo na sa isang do or die game para sa Lakers. Malamang ay may parusa ang mga referees, pero ang pagkatalo ng Lakers, hindi na nila mababawi. Ngayon, 3-1 na ang lamang ng Timberwolves sa serye. Mahirap man ang sitwasyon, buo pa rin ang tiwala ng Lakers na kaya nilang humabol. Mula mismo kay Luka Doncic, sinabi niya na, "It's not yet over, we just have to believe." Tiwala rin si Dorian Finney-Smith na nagpahayag na, nagawa na ito ni LeBron noon kaya kaya rin namin. Isa-isa lang daw dapat, isang laro bawat laban ang kanilang mindset. Kung gusto ng Lakers na makakomeback, kailangan nilang manalo ng tatlong sunod-sunod na laro. Simula Game 5, kailangan na nilang ibigay ang lahat, doble o triple effort sa bawat possession. Hindi kailangang maging perpekto, pero kailangang magpakita ng sipag, puso at gutom sa panalo. Dito natin makikita kung sino talaga ang mas gutom at handang magsakripisyo para sa tagumpay. Samantala, marami sa mga fans ng Los Angeles Lakers ang nagtatanong ngayon kung bakit mas pinipili ni Coach JJ Redick na gumamit ng small ball lineup kaysa paglaruin ng mas matagal si Jaxson Hayes sa kanilang mga laro laban sa Minnesota Timberwolves. Isa sa mga dahilan nito ay dahil hindi pa kayang makipagsabayan ni Hayes sa pisikal na laro ng Wolves. Kapag binibigyan siya ng minuto sa court, hindi dama ang kanyang presensya. Madali siyang natutulak sa ilalim, naiiwan sa mga pick and roll plays, at minsan pa ay napoposterize ng mga eksplosibong players tulad ni Anthony Edwards. Bukod pa riyan, nawawalan siya ng impact sa rebounding battle, isang mahalagang aspeto sa laro lalo na kung small ball ang ginagamit ng team. Gayunpaman, kahit kulang sa performance si Hayes, nananatiling mataas ang paniniwala ni Dwight Howard sa kanya. Ayon kay Howard, kung may isang player na kayang tumulong kay LeBron James at Luka Doncic sa mga susunod na laban, ito ay si Jaxson Hayes, kaya kailangan na niyang mag-step up. Isa pang opsyon para sa Lakers ay ang pagbabalik ni Maxi Kleber. Ayon sa mga ulat, cleared na si Kleber mula sa kanyang injury at posible na siyang gamitin sa Game 5. Malaki ang maitutulong ni Kleber sa frontcourt, lalo na kung small ball lineup pa rin ang ipapatupad ni Coach Redick. Kilala si Kleber sa kanyang depensa sa ilalim at sa kakayahang tumira mula sa labas. Ang kanyang kombinasyon ng lakas at shooting ay maaaring maging susi sa pagbawi ng Lakers kontra sa malalakas na big men ng Wolves. Kaya abangan natin kung ano ang magiging adjustment ni Coach Redick sa mga susunod na laro.